Libo-libong deboto ang nakilahok sa Penitential Walk with Mary, isang highlight ng pagdiriwang ng Fiesta Señor twenty twenty-five ngayong Biyernes, Enero labing-siyam. Nagsimula ang solemn procession sa madaling araw na may dalang mga kandila, rosaryo at imahe ng Birheng Maria. Ang mga deboto at mga mananampalataya ay naglalakad sa mga lansangan patungo sa Basilica del Santo Niño, nag-alay ng mga panalangin at mga awit na nagpapakita sa malalim na debosyon. Pagkatapos nito, libo-libong deboto rin ang dumagsa sa National Shrine of Saint Joseph sa Mandaue City para sa Traslacion, ang taunang tradisyonal na motorcade na nagdadala ng mga imahe ng patron ng Santo Niño at ang Virgen de Guadalupe de Cebu mula Cebu City hanggang Mandaue City. Sa kabila ng ulan, matiyagang naghintay sa gilid ng kalsada ang mga deboto upang masulyapan ang mga kasapi ng banal na pamilya na sina Our Lady of Guadalupe at Señor Santo Niño. Sa kabilang banda, inihayag ng direktor ng shrine na si Monsignor Antonio Medida na ang makabuluhang tradisyon sa kultura at relihiyon ay sumasalamin sa malalim na pananampalataya ng komunidad. Nagsimula ang motorcade sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu hanggang makarating sa National Shrine of Saint Joseph sa Mandaue City. Sa kabilang banda, para mapaghandaan ang event, nagsagawa ng dry run ang Mandaue City Police Office para pinuhin ang deployment ng mga tauhan sa rutang traslasyon at matiyak ang maayos at ligtas na prosesyon. Ipinaliwanag ng tagapagsalita ng M C P O na si Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro upang palakasin ang seguridad at pamahalaan ang malaking crowd, humigit kumulang tatlong daang tauhan kabilang ng mga pulis, force multiplier at mga miyembro ng iba't ibang ahensya ang idineploy. Ang mga kalsada sa loob ng Mandaue City na bahagi ng ruta ng traslasyon ay isinara tatlumpung minuto bago dumating ang motorcade sa lungsod upang matiyak ang ligtas at maayos na prosesyon.
The Mandaue City uh, Police Office is ready na po in the deployment of our personnel na may reinforce siya sa, uh, during the Traslacion. So we have the Armed Forces of the Philippines, Coast Guard, Bureau of Fire, and the G M O, sa C D R R M O of our L G U. And we also have the mga traffic enforcers. Tulong-tulong po lahat para sa ano po, uh, ikaayos ng, ng Traslacion activity po.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Fons Cabrillos para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!